Mga kabusing, naghahunt kami ngayon. Ngayon lang kami nakabalik mga kabusing sa paghunt ng gagamba. Dahil sa yung unang unang linggo mga kabusing, may parating na bagyo, hindi kami nakapag-hunt. Tapos malakas ang hangin dito sa spot. Ayan ngayon, subukan natin kung may makita pa tayo. Samahan nyo kami mga kabusing sa pag-hunt ng gagamba. Okay.
Sige na balik dito, balik ko.
Mga, <laughs> mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Oh. Ayan. Tamang sukat na yan mga kabusing. May kinakain pa dito. Nasa baba lang. Oh. Yan. Kunin natin. Saan na yun? Ambak man. Hmm.
Kaya laway. Ngay.
Ayun. Okay, kunin natin. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Nasa taas, oh. Yan. Nasa taas lang siya mga kabusing. Kunin lang natin. Yun, oh. Yun, gandang gagamba mga kabusing. Kunin natin. Mga kabusing, puntahan natin si Pamangkin at si Bayaw. May nakita daw sila. Musoy, Musoy Pulos?
Hmm.
Okay na videoan.
Wala daan niya ko yung pagkabot ako.
Ah. Kusudan na pa kay plastic ya.
Oh.
Sige, musuy na yung.
Na.
Wala daan, makan na ron.
Tambol. Ligsan na rin.
Um, lingaw-lingaw sa mga bata. Wala.
Tabi tabi. Tabi.
Kasi yung ginanay din mo.
Dara gamay pa ting uno.
Oh, oo.
May pa ting uno sa lawom.
Oy.
No. Ano. Sige, tirahin mo na. Hmm, gina ko.
Hmm.
Wala, nawa. Dara. Yan. Yan, kilo ka na.
Tumakas pa.
Asa, babaw. Suy mo. Ano, sana gagmay din eh.
Ayun ang gagamba oh, mga kabusing.
Tabi, tabi, tabi.
Ayun, nasa taas.
Gana gagmay no? Abo, di yung taniagi ito itong taag ta.
Oh. Ayun, nakatiklop na.
Tabi, tabi, tabi.
Hindi lang natin kunin mga kabusing.
Babaw ba ni? Nagilhog.
Mga kabusing, may nakita. Nasaan na yun?
Diba?
Yung gagamba mga kabusing, tumakas.
Sige ito kaka.
Nakatoy.
Kaka, dako ra ba?
Asan itong buwan?
Tumakas yung gagamba.
Laway, subayan, laway. Asa may laway?
Nasaan kaya yun?
Sa laway, subayan. Laway na.
Nasa sila.
Lamaw. Lamaw.
Hinahanap pa namin mga kabusing dahil pagtingin namin nawala na.
Asa yung laway mo?
Narato de ubos tong.
Pa siya ka ho, wato mahugay na ni.
Wala, wala.
Pangit to eh. Kaya makawan no.
Hmm.
Okay. Sakit na. Asa naman yung ah, puti ni ron.
Puta ni. Wala mo.
Dali ago na hog.
Yambak.
Yung bakla sa kalit.
Ayun ang gagamba oh. Okay, kunin natin. Mga kabusing, may nakita tayo. Puntahan natin. Tingnan natin mga kabusing kung gaano na siya kalaki mga kabusing. Ayun oh.
Yan. Yun. Nasa malayo pa rin. Ang gandang gagamba oh. Okay, kunin natin. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba nasa ilalim. Nasa ilalim siya mga kabusing, nakatalikod lang. Ayun oh. Yan, kunin natin para mapagapang. Mga kabusing, may nakita tayong mga maliliit dito. Ang dami. Dami oh. Yan. Ayun. At saka yung nasa likod, pang pangatlo mga kabusing. Yan, maliliit pa lang. Kulang sa sukat mga kabusing oh. Yan, bali tatlo sila. Hindi lang natin kunin. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman tayo. Oh. Pero kulang sa sukat pa rin oh, mga kabusing. Ayan. Yung tamang sukat lang hana, kukunin natin mga kabusing. Hindi tayo kukuha ng ganito, sayang. Okay. Saan tayo dadaan? Dito, may daanan dito. Mga kabusing, pauwi na kami. May hinahanap kami mga kabusing, Mal konti lang. Hindi masyado marami. May marami doon, maliliit. Ayan, si Pamangkin may maraming huli. Musoy. <laughs> Okay. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment at yung bell natin ha mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Asa dong? Ayan oh, yung huli nila. Ayan, dami.
Bantura si mga sa bahay tubo.
<laughs>
<laughs> Napuno din.
Okay, maraming salamat sa panonood.